Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, bansang Iran nagbabala ng mas matinding pag-atake sa Israel. Isang Pilipino kritikal.
Unang araw ng balik eskwela, umarangkada na. Si Pangulong Marcos naglatag ng order sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Samantala, empleyado ng Kamara patay sa pamamaril. Speaker Romualdez kinalampag ang mga kapulisan na imbestigahan ang krimen.
PWD na binugbog sa loob ng isang bus, binisita ng DSWD.
Ang kagawaran handang mag-assist sakaling magkaso ang pamilya ng biktima.
Website naman mga kabrigada kung saan mache-check kung may violation ka ba sa NCAP, inilunsad na ng MMDA.
At halos 2 pisong aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo, aarangkada na bukas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, June 16, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, nagbabala si Iranian President Masoud Pezeshkian na mas mabagsik hakbang o mas mabagsik na hakbang ang isasagawa ng Iran kung magpapatuloy ang agresibong operasyon ng Israel. Ito'y matapos ang sunod-sunod na air strike ng dalawang bansa nitong weekend, kabilang ang paglulunsad ng Operation Rising Lion ng Israel na tumama sa mga military facility at nuklear ng Iran. Umabot na kasi sa 78 ang nasawi noong Biyernes at higit pa ang nagdadagdag, kabilang ang 60 katao sa isang apartment na pinasabog sa Tehran. Bilang ganti, tinarget ng Iran ang ilang residential area sa Israel na nagresulta naman ng pagkamatay ng hindi bababa sa 10. Giit pa ng Iran, lalo pang titindi ang kanilang tugon kung hindi ihinto ang opensiba ng Israel. Patuloy namang nakaalerto ang militar sa magkabilang panig sa gitna ng pangambang humantong ito sa mas malawakang digmaan sa Middle East countries.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, isa sa 4 na Pilipinong nasugatan sa missile attack sa Israel, nasa kritikal na kondisyon. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Apat na Pilipino ang nasugatan at isinugod sa ospital sa ginawang pambobomba ng Iran bilang ganti nila sa ginawang pag-atake sa kanila ng Israel. Ayon kay OWWA Administrator Patricia Yvonne Caunan, isa ang nasa kritikal ng kondisyon at ang isa ay stable na ang lagay, habang ang dalawa naman ay nakalabas na ng ospital. Pakinggan natin ang tinig ni OWWA Administrator Patricia Yvonne Caunan.
Naipit po yung kanyang neck, yung kanyang leeg, and monitoring po ngayon kasi nasa ICU po siya, JP, and ang team natin doon, ng DMWOA, nakaantabay kung anong magiging situation niya. So nakabantay lang kasi medyo critical ngayon. Yung isa naman po, yung ating isang kababayan, moderate critical injuries, medyo mas stable po yung situation niya ngayon. So siya naman po located around 15 kilometers away from Tel Aviv.
Ang mga nasugatang Pinoy ay mula sa Rehovot, isang lungsod na nasa 20 kilometro sa timog ng Tel Aviv. Sa ngayon ay nananatili sa ospital ng dalawa nating kababayan kasama ang kanilang pamilya. Patuloy naman ang ginagawang monitoring ng OWWA at ng Department of Migrant Workers sa sitwasyon sa Israel. Handa naman ang pamahalaan sa mass repatriation ng ating mga kababayan na apektado ng lumalalang tensyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kalusugan, bullying at mental health problem ng mga estudyante pinatutukan ni Pangulong Marcos kasabay ng pagbabalik ng klase. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-inspeksyon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Epifanio de los Santos Elementary School sa Malate, Maynila, kasabay ng unang araw ng pagbabalik eskwela at ang pagbabalik sa June ng school opening ngayong araw. Bukod sa pag-iikot sa paaralan, sinubukan din ni Pangulong Marcos ang kakayahan sa pagbasa ng ilang grade 1 pupils. Sa isang Zoom meeting naman, nakausap din ng Pangulo ang mga guro mula sa iba't ibang bahagi ng bansa upang alamin ang kanilang pangunahing pangangailangan. Ibinahagi rin niya ang planong magdagdag ng 20,000 na mga teaching positions kung saan mahigit 16,000 na ang na-hire ng Department of Education. Meron din umanong 10,000 posisyon para sa non-teaching personnel. Kasabay nito, iginiit ng Pangulo sa mga ahensya tulad ng DTI, DOTR, DOH at DSWD ang pagtutok sa kapakanan ng mga mag-aaral, lalo na sa aspeto ng kalusugan at kaligtasan sa paaralan. Nais din ni Pangulong Marcos na matiyak na lahat ng eskwelahan sa bansa ay may access sa internet, malinis na tubig at maayos na supply ng kuryente. Pakinggan natin si Pangulong Marcos.
Ang DTI at saka DOTR, instruksyonan ko, gawin ninyo lahat ng paraan para mabawasan ang gastos ng magulang at saka ng estudyante. Ang DOH, sinabi ko, kailangan may health facilities lagi in case na magkasakit yung mga bata o ma-injure, eh meron lagi tayong nakaabang para sila ay gagamutin. DSWD pati para sa mga tulong at tinututukan namin yung mga cyberbullying, yung mga bullying, dahil nagiging malaking problema, mental health problem ng mga bata dahil.
Mula dito sa Malacanang, in the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, enrollees naman sa Tenement Elementary School, inaasahang aabot ng mahigit sa 8,000 ngayong balik eskwela 2025. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Leo, pansamantalang ang nagsagawa ng shifting ng schedule ang pamunuan ng Tenement Elementary School dahil sa kakulangan ng classroom na kanilang nararanasan. Ayon kay Tenement Elementary School Principal Dr. Maria Cheryl Fernandez, matagal na raw nila itong dinadaing simula noong magkaroon ng demolition sa mga squatter sa paligid ng eskwelahan na naging sanhi naman ng pagbawas ng bilang ng mga classroom. Kwento ni Fernandez, kung dati ay kaya nila mag-accommodate ng 9,000 estudyante, ngayon ay hirap na silang gawin ito bilang kulang sila ng 50 silidaralan. Ngunit maliban nga sa problemang ito ay kailangan din nilang punan ang 21 bakanteng teaching position. Sa kasalukuyan, nasa 7,000 na ang nakapag-enroll sa eskwelahan bagamat inaasahan pa na aabot ito sa 9,000. Kakarating lang din ni Deputy Secretary Sonny Angara sa lugar para magsagawa ng inspeksyon matapos ang pagbisita nito sa may eskwelahan sa Manila. Live mula rito sa Tenement Elementary School sa Taguig City, in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, patuloy pong tinitiyak ng Philippine National Police ang ligtas na pagbubukas ng klase. Kaugnay niyan mga kabrigada, nag-inspeksyon si PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa Batasan Hills National High School at President Corazon Aquino Elementary School ngayong pasukan. Ayon pa kay Torre, 100% handa ang PNP sa pagbubukas ng klase ngayong araw. Patunay nito ay pinagigting pa ang police visibility sa mga critical zones sa mga paaralan.
Ang mga coordination natin is matagal na natin ginawa sa ating mga school heads. Nagsimula pa tayo sa mga brigada eskwela natin. Ready, ready tayo. At nakita naman natin na smooth sailing naman, nagsimula na ang klase actually.
Samantala, mahigpit pong atas ni Torre sa mga police commanders na sawatain ang street crimes at protektahan ang mga mag-aaral sa anumang pagtatangka ng panggugulo. Sa kabuuan, 37,700 na pulis at personnel ang ipapakalat ng PNP sa buong bansa para magbantay sa 45,974 na mga paaralan. Bilang bahagi sa mas pinaigting na police visibility, meron ding inilatag at itinatag na 5,079 Police Assistance Desk ang PNP malapit sa mga paaralan.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, 8 Chief of Police sa NCR sinibak sa pwesto dahil sa kabiguang ipatupad ang 5-minute response time. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sinibak sa pwesto ang walong chief of police dahil umano sa kabiguang maipatupad ang 5-minute response time sa mga insidente. Ayon kay PNP Chief General Nicolas Torre III, ang mga ito ay mula sa National Capital Region. May mga susunod pa umanong mga opisyal na matatanggal sa pwesto kung hindi sila makakasunod sa panuntunan. Idinagdag pa ni Torre na idedeklarang open ang mga nabakanteng posisyon upang bigyan ng pagkakataon ang iba pang interesadong opisyal na kwalipikado at may kakayahang magpatupad ng kanyang direktiba. Nilinaw din niya na hindi issue ang paggamit ng radyo kundi ang kakayahang mag-utos at makapagresponde agad sa mga sitwasyon. Nang magtungo sa Iloilo, meron ding provincial director ang nakosyon ng PNP chief. Ayon naman kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, kabilang sa mga chief of police na na-relieve ay ang mga naka-assign sa lungsod ng Navotas, Caloocan, Valenzuela, Mandaluyong, Marikina, San Juan, Parañaque at Makati. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pagbabalik eskwela ngayong araw, sinalubong naman ang kilos protesta mula naman sa grupo ng mga guro. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagkasa ng kilos protesta kaninang umaga ang Alliance of Concerned Teachers o ACT Philippines sa Mendiola kasabay ng pagbubukas ng school year 2025 to 2026. Ito ay upang muling idiin ang kapabayaan ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos na nagresulta sa pagbaba ng kalidad ng edukasyon sa bansa at nakapanlulumong kalagayan ng mga paaralan. Ayon kay ACT Chairperson Vladimir Quetua, sasabak na naman ang Pilipinas sa isang taon ng panuruan sa ilalim ng sistema sa edukasyon na kulang na kulang sa pondo.
Taon-taon na lang anya ay pinapasa ng mga guro ang napakaraming pagkukulang sa mga eskwela, maging ang pangailangan ng mga mag-aaral. Dahil dito, panawagan nila sa kilos protesta na akuin na sana ang mas mabigat na responsibilidad ng gobyerno na nararapat nitong gampanan para sa mga mag-aaral at guro sa Pilipinas. Ilan sa mga binibigyang diin ng grupo ay ang shortage sa mga guro, ang nasa 18 million na napaulat ng mga functionally illiterate na mga kabataan at ang mas mataas na pondo sa sektor ng edukasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, Chief ng Technical Staff ng isang komite sa Kamara, patay sa pamamaril. Ang House leadership naman nanawagan ng masusing investigasyon sa PNP at NBI. Brigada Haji Camiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Speaker Martin Romualdez sa Philippine National Police, National Bureau of Investigation at sa lahat ng law enforcement agencies na magsagawa ng malalim, mabilis at patas na investigasyon sa pamamaril at pagpatay sa isang empleyado ng Kamara nitong weekend. Pumanaw ang 63 taong gulang na Chief of Technical Staff ng House Committee on Ways and Means na si Director Mauricio Mori Pulhin matapos pagbabarilin sa birthday party ng kanyang anak sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. Ayon kay Romualdez, matagal nang nagsisilbi si Pulhin ng may dedikasyon, profesionalismo, integridad at tahimik na commitment sa trabaho kaya iginagalang siya ng mga kasamahan. Mariing kinondena ng speaker ang insidente kasabay ng paghimok sa mga otoridad na silipin ang lahat ng anggulo sa pamamaslang, kabilang na ang professional affiliations ng biktima. Kasabay nito, nagpaabot ng pakikiramay si Romualdez sa pamilya ni Pulhin at tiniyak na matutukoy at mapapanagot ang mga nasa likod ng krimen. Umapela naman ang leader ng Kamara sa House Secretariat at buong congressional family na maging mapagmatyag at magkaisa sa paghahangad ng hustisya para kay Pulhin at sa bawat Pilipinong nabibiktima ng karahasan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Camiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang MMDA naman, kabrigada, inilunsad ang May Huli Ka website kung saan makikita kung may violation ng isang motorista sa NCAP. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilunsad ng Metropolitan Manila Development Authority ang May Huli Ka website. Dito machecheck ng mga motorista kung meron ba silang violation sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy. Ma-access ito sa website na mayhulika.mmda.gov.ph. Ayon kay MMDA Chairman Attorney Don Artes, sa loob ng 1 hanggang 2 buwan ay maaari nang makita sa app ang CCTV footage ng violation at petsa, oras, lokasyon at multa. Sakali mang mali ang huli, pwede ring humiling ng live online hearing. Kailangan lang umano gumawa ng account at mag-upload ng official receipt,
Certificate of Registration at contact information. Dagdag pa ni Artes, mas pinalalawak na rin ang paggamit ng AI cameras para sa mas mabilis at sabayang pag-detect ng mga paglabag. Magiging posible rin ang real-time text, email alert at online contest ng violation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, binisita ng mga personnel ng Department of Social Welfare and Development ang person with disability na binugbog sa loob ng isang bus kamakailan. Dito nila nalaman ang sitwasyon ng kanyang pamilya. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, sinabi nitong nahinto ang therapy nito. Hindi raw kasi kaya ng pamilya nito ang gastusin. Ang tangi lang pinagkukunan nila ng panggastos sa pang-araw-araw ay ang pagbebenta ng mais.
During nga the home visitation, nalaman po natin na ang main source noong pamilya ay yung pong pagbebenta ng mais. And inalam din natin, no, ano pa yung mga ibang mga support services, ibang external resources ng pamilya. And batay nga doon sa isinagawang home visitation, nalaman po natin na hindi po sufficient yung po kinikita ng pamilya para masuportahan yung therapy.
Dahil dito mga kabrigada, nakipag-partner sila sa ilang organisasyon para matulungan sila sa therapy. Nabanggit din ni Dumlao na handa silang mag-assist sa pamilya sakali mang magkaso ito laban sa mga nambugbog sa biktima.
Yes, tama po, ano, nabanggit ko na, and we will also explore on how to provide assistance doon sa pamilya pertaining nga to the filing of criminal case. Ito yung inaalam din natin sa kanila if they're willing to file the appropriate charges. Tayo naman po, eh, of course, tutulong, ano, in terms of the financial requirements to defray the expenses that they will incur.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, patuloy po ang suporta naman ng DSWD kay Rose, ang babaeng nag-viral matapos lumitaw sa isang kanal. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, sinabi nitong araw-araw siyang binibisita ng case manager bilang bahagi ng case management process. Ibig sabihin niyan mga kabrigada, kasama ito sa kabuang tulong ng ahensya na sumasaklaw sa kabuhayan, psychosocial support at iba pang social welfare services. Tuloy-tuloy din daw ang pagbabantay nila sa rehab ni Rose. Tiniyak naman ng DSWD na layunin ng mga hakbang na ito ang tuluyang paggaling at maayos na reintegration ni Rose sa lipunan.
Well, nagpapatuloy po ang case management process kay Rose. Araw-araw po siyang binibisita ng kanya pong case manager. And gaya nga po ng nabanggit namin, holistic yung interventions na ibinigay po natin kay Rose.
Ang tinig mga kabrigada ni DSWD spokesperson ASEC Irene Dumlao.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa atin namang health news, ano nga bang panganib na maaaring idulot ng Mpox sa isang buntis? Ang monkeypox, mga kabrigada, ay isa pong viral zoonotic infection o ang ibig sabihin ay impeksyon na maaaring maipasa sa tao mula sa hayop. Maaari itong maipasa sa pamamagitan ng close physical contact sa taong meron nito. Ayon sa DOH, hindi naman tataas sa 50 ang naitalang kaso ng Mpox noong buwan ng Mayo. Hindi exempted ang mga buntis sa pagkakaroon nito at maaari itong magresulta sa pagkakunan, pagkamatay ng fetus sa loob ng sinapupunan o preterm delivery. Maaari rin po itong maipasa sa sanggol na maaaring mag-lead sa neonatal Mpox. Kaya naman mga kabrigada, pinapayuhan ang mga buntis na magpakonsulta sa doktor kung merong mga simptomas na nararamdaman. Ika nga, prevention is better than cure. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing.